For this video guys, no, ayan, so <laughs> andito na naman tayo sa ating simpleng hapag kainan guys, no, at ayan nga, sama-sama kami ng aking pamilya at aking pamangkin na si Jane, no. Ayan, so ito yung simpleng setup guys, no, kasi kung doon naman tayo sa ating nice table, baka sabihin naman nila na masasarap na naman yung pagkain natin. So ito ang pinaka simplest way, no. Ayan, so kanton at saka piniritong isda na may kamatis na tinatawag nilang sarsyado. So yun ang ulam namin guys, no. So mukha siyang mukha naman siyang okay din, no. Baka mamaya sasabihin naman nila na ang sarap ng pagkain natin dyan. Pero ang pinapakita ko dyan, yung bonding naming magpapamilya na ayan nga, masarap kapag sama-samang kumakain sa isang hapagkainan guys, no. Ayan, so kung kasama mo yung pamilya mo, napakasaya, no, habang nakikita mo sila na kasama mo, katabi mo, no. Ayan. So yan ang pinaparating ng ating video guys, no, yung relation ng bawat isa sa aming pamilya, no, hindi yung pagkain. Although yung pagkain is nandyan lang siya. So ngayon, siguro kung ilagay mo siya dun sa table ko at lagyan mo siya ng mga muebles, no, siguro magiging social na naman yan at sasabihin na naman nilang masasarap ang ating pagkain at saka mukhang mayaman. Pero this time, ayan, mukhang mahirap kasi tingnan mo naman, nasa kaldero lang, no, hindi na siya tinanggal. So ubos yung kanton, no. Yan lamang guys yung aming kinakain. So hindi na siya pagkaing mayaman, pagkain mahirap na talaga yan. So ayan, so enjoy lamang there guys, no. At ito ang aking pamilya na minsan masaya kasama, minsan naman nakakalungkot, lalo pag nababad trip ka, may naninira ng araw mo, no. Ayan. So nawawala yung enjoyment at exciting mo sa araw na kung saan na marami ka sanang dapat gawin, no. But this time, ayan, salo-salo lamang yan. Simpleng salo-salo para sa aking pamilya. Umaga, tanghali, hapunan man, every time na magkakasama kami, masarap talaga kumain na kasabay ang pamilya. And thank you for watching guys, no. Ayan.